Yung Eddie at Patty kabayan sa mga bago, yan yung mga tumatanggap ng mga bribe. Grabe. So yun guys, nandito na tayo sa Evangelista. Yan yung papuntang Quiapo simbahan.
One of the busiest districts in Manila, ang Quiapo. Ito din ay kilala as the Old Downtown of Manila. Ang district na to ay famous sa landmark ng Quiapo Church, a minor basilica enshrining Asia's most sacred Black Nazarene. Napakabalitaan niyo na ba itong Eddie at Patty? Na ibig sabihin, Eddie siya, ito yung mga nakakatanggap ng mga bribe na hindi pinapangalan kung sino. Kaya naman mapapansin mo dito sa kalsada, malakas yung loob na maglatag sila dito. May nagsasabi na meron daw nagtitimbre sa kanila kapag nagkaroon ng operation. At palapit na yung pagbabalik ni Yorme, kamustahin natin ang sitwasyon ng kalsada. Dito naman tayo sa Gonzalo Puyat, one of the busiest streets in Manila.
Alright, magandang hapon. Nandito na tayo sa Quezon Boulevard. Pupunta natin ngayon itong area ng Gonzalo Puyat dito sa Quiapo, Manila. Ito yung lugar dati na araw-araw kiniklearing talaga. Tapos tinatawag nila kaya malakas maglatag dyan dahil nandyan si Eddie at Patty. Ayan. So yung napunta na natin yung Carriedo. Dito naman tayo sa Gonzalo Puyat. Although marami pa mga lugar dito sa Manila, titingnan natin kung malakas pa rin ba yung Eddie at Patty. Yun. Yung Eddie at Patty kabayan sa mga bago, yan yung mga tumatanggap ng mga bribe na walang pangalan, nakatago. Kaya malakas yung latag dyan. Kahit anong gawin yung clearing. Ano na. Ito, mahigpit talaga yung pagbabantay nila dito sa mga obstruction sa Quiapo kasi ito, maraming mga sasakyan dumadaan dyan. Kapag sobrang yung obstruction, kawawa na may mga dumadaan dito, lalo na yung mga naghanap buhay dyan, no? Mga public utility vehicle ito. Kita mo yung mga kanya kabayan, mga helmet. Yan, lampas na yan. Dati yung mga helmet dyan, eh, nahagis yan eh. Sa truck. Lampas na sa kan eh, bangketa. Sa kalsada na. Ikot muna tayo. So may ginagawang bagong building dito sa tabi ah. Malapit na rin matapos to. Dito tayo ikot. Grabe yung traffic dito. Ito, no? Grabe yung sikip, no? Yan ba yun, no? Mga illegal parking.
Diretso muna tayo doon Avenida, tapos kanan tayo kasi one way lang yung Gonzalo Puyat. Ito yung P. Paterno Street, Quiapo, Manila. Dito maraming mga paggawa ng mga off dito, mga eyeglasses. Wala, nako. Matinding clearing talaga itong gagawin, no? Kahit saan yung nakalatag dyan, no? Sa mga kung hindi napapansin itong mga spaghetti wires, parang kuha na to eh. Kung hindi ka taga Metro Manila pag wala yung mga spaghetti wires. Ito guys, punta natin ng Rizal Avenue. Yan ang LRT, oh. Yung mga eskinita, eskinita. Ito yung paglinis ito, no? Pero at least maganda yung Rizal Avenue corner Carriedo dyan. Wala na mga vendors. Dati puno to dito eh. Halos hindi madaanan ng mga tao. You know? Yun, no? Grabe, oh. Takot na dumaan yung mga tao sa sidewalk eh. Kaya dito na sila sa kalsada. Yun naman yung mga latag dyan, no? Grabe. Oh, diba? Punong-puno, oh. Itong ilalim na to, pinailawan. Kita mo yung mga LED lights, ano? Kaya pag dumaan kayo dito sa gabi, wala nang kaba. Sobrang liwanag. Kapag madilim kasi dito, doon na magpapasok yung mga tumatambay na nakatakot dito. Ito na yung Gonzalo Puyat, test ng hapon. Ayan, no? Walang galawan, traffic. Mga malakas yung kwento lang ito, yung timbre. Pag may clearing, titimbrehan yan. So, sabay sibat. Pero ito, inaaraw-araw. Di ba kasi nakalabas na yung mga paninda dito eh. Ayan, bibenta ito mga kanya, mga sounds. May mga optical clinic din. Electronic equipment trading. Grabe. Yung bakbakan na lang ito, balik ni Yorme.
Yung mga bumibili dito, bumababa na lang sa mga malalayo ng parking eh. Tapos maglalakad na lang papunta dito. Ano, oh. Dati maluwag to eh. Ayan, ang tagal bago tayo makalabas. Oh, walang galawan, no? Tindi. Iyon, no? Grabe. Wala na, oh. Walang madaanan yung mga tao dyan sa sidewalk. Tignan mo. Puno ng latag. Kaya, kanto, delikado to dito. So, yung doon kanina kabayan, one way kasi. Umikot tayo. Ito papuntang LRT Recto Station. So yun guys, nandito na tayo sa Evangelista. Yan yung papuntang Quiapo Simbahan. So, simula dito, daan tayo hanggang dun sa Recto. Yan. Actually, kawawa talaga yung mga tao nagdadaan dito eh. Konti na lang yung espasyo. Dikit-dikit na yung mga sasakyan sa mga tao dito. Sabihin ko ba yun, ha? Kahit kasi kung maglalakad tayo dito, wala rin tayong makikita dyan. Puro mga paninda. So halos buong Evangelista talaga yung puno ng latag. Hey guys, approaching sa LRT Recto Station, Evangelista Quiapo. Yun, meron pa nga basketball court dito. Siguro ito pag sarado yung kalsada. Nilalagay dito na yan, may court pa. Para pang laruan. Alam niyo dati yung clearing dito, kinakarga talaga yung mga gamit yan, kahit mabigat. Basta pag obstruction, karga yan. Ito na yung new look ng Isetann. Oh, bagong pintura sa labas. Oh. Grabe no. So para naman mas matindi ka ba dito o doon sa Carriedo? Ito, tao na lang makadaan doon eh. Dito.
Yung ilalim ng LRT guys. Oh. Dito siguro sa akin, no, suggest lang, lagyan pa ng mga pailaw dito. Kasi medyo madilim dito sa ilalim eh. Alam nyo naman, nakakatakot naman dyan sa ilalim ng LRT.
At yun na po yung sitwasyon ng Gonzalo Puyat at saka itong Evangelista. Isa ito sa mga binabantayan sa clearing talaga dati. Pero ano kaya mangyari ngayon, no? Kung ayusin, or ano sa tingin nyo yung kailangan gagawin dito para naman na maging balance din, no? Makakadaan yung mga tao, yung mga naghanap buhay din, hindi lang yung mga vendors or yung mga nagtitinda dito kasi parang nawala na yung kalsada.